Alanganin. Pag ito'y ate pong pinapitas, makukuha at makukuha na po siya. Pero okay lang din dahil maganda na po ang presyo. Yan. Tagal po tayo ng ating pong baging, ating kalamansi. Ayan o. Yan po yung mga pang November natin. O. Yung mga gaholen. Papipitas lang po natin dito yung lahat lang po ng mga malalaki. Ayan o. Basang-basa po siya mga katribya. Nakayungyong ang ating bunga, sanga. Maulang umaga po sa ating lahat mga katribya. Magandang araw po sa lahat ng ating mga subscriber, pati na rin po sa ating mga bagong subscriber. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ngayon pong umaga, ay naku po, katatapos lang po halos po ng ulan. Nag-umpisa po na mga alas 5 ng madaling araw. Ngayon ay madilim-dilim pa. Kaya stop muna po tayo ng ating pagpapapitas po ng ating kalamansi para iwas po dun sa pagkasira. Mahirap na po kasi mga katribya po tayo malutuan, lalo na po pagka po ganyang mahal po ang presyo. Dahil pagka yan naluto ang isang bag mo, eh, sa halagang 1.4 and 1.5, sayang yon. Dahil siguradong yun na itatawad ng buyer o kaya sino man po yung ahente na inyong makakausap. Eh ngayon, tanggal muna po tayo muli ng ating baging. Linis muna sa ating kalamansi. At buti na lang po tayo nakapag-spray kahapon. Maganda-ganda po ang panahon. Kaya nakasingit tayo sa ating po mga bulaklak at mga buko. Ayan, ang dami naman po mga katribya. Kaya continuous lang mga ang ating pag-aalaga. Ayan, malalaki na rin po yung ating mga bunga. Marami kasi ito mga katribya pong mga alanganin. Pag ito'y ate pong pinapitas, makukuha at makukuha na po siya. Pero okay lang din dahil maganda na po ang presyo. Ayan. Tagal po tayo ng ating pong baging, ating kalamansi. Ayan o. Yan po yung mga pang November natin. O. Yung mga gaholen.
Papipitas lang po natin dito yung lahat lang po ng mga malalaki. Ayan oh. Basang-basa po siya mga katribya. Nakayungyong ang ating bunga, sanga. Ito po mga katribya po yung nagbibigay inspirasyon din po sa atin sa kalamansi. Nakikita natin po yung ating inaalagaan. Okay, marami po siyang bunga at yan nga maganda pa ang nagiging halaga. Kaya yun naman po ang ating sineshare sa ating po mga kababayan, sa ating po mga magkakalamansi. Huwag tayong sasawaan po sa pag-aalaga. Andyan na po yan, nakatanim na. Pagbutihan na lang po natin mga katribya po ang alaga para magkaroon din po kayo ng ganitong mga bunga. In-upload na po natin mga katribya po yung ating pamamaraan sa pag-aalaga nito. Pati na rin po yung ating mga gamot po na ginagamit. Nandyan naman po yan, basahin na lang po ninyo sa ating po mga comment section. At kung gusto po ninyo mga katribya po ng tama po ng mga pagtitimpla po ng gamot, kung meron kayong chance o pagkakataon, available naman po tayo rito sa ating pong farm. Mag-chat lang po kayo kung kayo po ipapasyal para lalo natin kayong maturuan sa ating pong mga pagtitimpla po ukol sa gamot. Mahirap po kasi mga katribya pagka halimbawa sa chat-chat o doon sa comment, mas maganda yung actual po ninyong makita para po at least alam po natin po yung pamamaraan po ng pagtitimpla ng gamot po natin ginagamit. Merong ibang mga nagbablog, tinuturo nila yung kanilang pamamaraan po ng pagtitimpla, tapos mga meron nagsasabi po ng kanilang mga gamot, kaya karaniwan iba dyan mga palpak. Pagka kasi hindi po hiyang yung gamot po ninyong ginamit sa kalamansi o kaya doon po sa lugar, eh meron palang ibang insekto na sasalakay sa inyo. Eh, hindi po magiging ganun pong success na marami magiging bunga kalamansi ninyo. Kaya mahirap po yan. Pagka ipakikita po natin sa inyo po yung mga gamot na ating ginagamit tapos eh pumalpak, ang mangyayari po nun eh yung pong nag-vlog. Kaya mas maganda, depende rin kasi kung ano po ang hiyang sa inyo pong lugar, kung ano po yung mga insekto. Kaya para po sa ating mga katribya, yung ukol po doon sa nagtatanong ng paggamit, pagtitimpla, oh yeah. Kung meron kayong chance, meron kayong pagkakataon, available naman po tayo sa ating pong farm. Pag wala naman po tayong lakad.
Kaya lang syempre tayo ngayon mga katribya, pag meron naman po tayong tutorial, natsyempohan po ninyo, di pa kayo nag-abiso, eh, hindi nyo po ako makikita po doon sa bahay. Ngayon sa bagay, nandun naman po yung aking pong tatay. Always naman po na nandun naman siya. Siya naman po ang inyong matatagpuan. Ayan no, tagtag na rin po mga katribya po yung ating pong bulaklak. Buko na siya. Kagandahan po mga katribya po ng kalamansi pagka po bata. Ganito pong nag-uulan, yan ang una pong nauubos. Yan po mga katribya po mga ang unang mga napipitasan kaysa sa matanda. Kasi ito, magtitimba lang po ang pang mamimitas, tapos mayalayhay na, agad matutuyo. Hindi kagaya po nung hinahagdan, medyo matagal yun, tsaka nabubugbog ang kalamansi. Kaya kadalasan, naluluto ang bunga. Kaya mas una pong pinipitas sa mga katribya po yung mga bata. Bawa gaya ito, batang kalamansi. Pagka po ang mga buyer, yan ang unang-una pong titirahin. Hindi nila masyado pong papansinin po pag matanda na. Kaya mas agad na uubos ang bunga ng bata. Kaya pagka po tumaas ang presyo ng kalamansi, wala nang bunga ang mga bata, matatanda ngayon kalamansi ang matitira. Kaya mas maganda meron kang bata, meron kang matanda. Hindi mauubos ang inyong kalamansi. Ito po yung ating magic fruit. Daming bulaklak, ang bango naman. Yung ating pong sili, oh. Matanda na, sumisipa pa rin. May bunga pa. Mga patay na po yung ating mga damo. Kaya lang siyempre, nag-aalis po tayo ng ating mga baging. Dito lang naman tayo mga tripa po, halos dito sa dulo. Meron tayo mga natitira pa. Tsaka ito, yung pandakake. Ito yung ginagawang tagdan nung kami pa yung mga bata ng tirador.
Alis-alis muna tayo ng ating damo sa ating pong kalamansi. Kaya shout out po sa ating pong mga viewers sa ibang bansa. Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan. Ito, isa-isa ito. Pag tinatanggal po natin eh, sinasagad na po natin sa ilalim. Naalis po natin po kasi makakadisgrasya pa yan. Pagka nakapaa ka dyan, masusuya ka. Yan, alis. Kaya sa kalamansi mga katribya, hindi po minsan pare-parehas po ang size. Meron pong maliit, may naiiwan, meron naman pong mas malabong siya. Kaya kamisan, nandun po sa lupa o kaya doon po sa punla. Pero kadalasan, nasa punla. Pagka punla po natin ay laos, yun, maliit po ang nagiging bunga, tsaka ang puno. Ito na yung mga hindi na po inaabot ito ng ating herbicide eh. Pero yung mga na-herbicide natin, patay na po ang damo. Ayan, ilalim. Atin siyang puputol. Marami kasi ito mga katribya, mga maliliit na bunga. At siyempre rin po sa maganda ang presyo. Ito yung mga mahihigpit ang baging. Ano oh? Kapit. Yan. Pinantatali sa kawan nito, sa kate. Ang ganda na po ng bulas niya.
Yeah. Tiyaga-tiyaga lang mga katribya ang pag-aalaga. Gaya nito eh, di man po tayo nainip. Ito natin pag na pinag-aanihan na po natin. Kasi minsan, yung iba talagang naiinip. Kasi ang kalamansi talaga matagal po ang investment dito ng pera. Bagay, kumpara naman po natin sa mangga mga katribya. Bago ka mag-harvest sa mangga, pagtanim, hihintay ka ng 5 years. Sa 5 years, tsaka ka magpapabunga. Halos 6 na taon. Kaya lang, doon sa pabunga ninyo, once a year. Pagka na pumalpak ka doon sa bulaklak ng inyong mangga, talo ka. Hindi kagaya sa kalamansi, pag malaki po ang inyong punla, isang taon lang, mag-uumpisa na po kayo ng pag-harvest dahil makakapitas na kayo paunti-unti. Tapos habang tumatagal siya, umabot ang 2 taon, ayan, ito 2 taon at kalahati, ganito na po siya ngayon kalalaki. Marami na po ang inyong mapipitas. Ang kagandahan, yan po sa kalamansi. Maaga kung kukumpare ninyo sa mangga. Pero pagdating sa gulay, hanggang 4 months po kasi ang gulay. Kaya lang, isa lang kuwan yun. Isang alagaan. After nun, babalik ulit tayo sa panibagong tanim. Kaya, yan po ang ating pong sinasuggest natin sa inyo. Kung po pwede sa kalamansi ang inyong pong lupa, pwede po nating taniman. Pag na yun naman po ay nag-umpisa po ng pamumunga, dire-diretso na po siya. Wala na siyang magiging bakante, maliban na lamang kung hihintaon po ninyo ng alaga. Kasi kalamansi, pagka po hinintuan natin ng alaga, hindi po natin tinubigan, hindi po natin siya dinamuhan, tatanda ang itsura, hindi siya magpo-produce po ng bulaklak tsaka ng bunga. Pero pag aalagaan po ninyo, continuous po ang pagbibigay ng bunga ng ating kalamansi. Ito, itong diretso na ito mga katribya, hindi naman po siya kalamandarin. Pwede po ninyong putulin para siya magsanga ng panibago. Ito yung ating baging.
Yan. Kailangan dito sagad sa ilalim ang ating putol sa baging para hindi na po tumubo. Kasi uulitin uli yan. Tapos putol. Yan, sinasagad na natin ang putol ng ating baging para mamatay siyang tuluyan. Kaya lang, mahirap po natin ito ngayon tanggalin. Matindi kapit niyan. Tawag sa amin dito ay sitaw-sitawan. Yan. Madalas na tumubo sa sementeryo. Ngayon sa kalamansi rin, ganun din, tumutubo rin yan. Ayan, no? Makunat yan. Eh, hindi po basta-basta naaalis. Yan. Kaya linis-linis tayo ng ating pong kalamansi para medyo maganda-ganda ang ating aanihin. Lalo na ito, parami-rami po tayo mga nakabinbin. Tingnan niyo po yung mga buko ng ating kalamansi, oh. Mga buo naman, pero meron din pong sira. Ayan, yung kupildong na itsura. Sa ilalim, tatanggal ng ating damong ulikbangon. Kaya paglusong natin mga katribya, hindi po nawawala ang ating pandamo, gulok. Pag meron siyang tuyo, aalisin po natin. Yung natawag na punggus. Ano, ang ganda po ng mga sanga ng ating kalamansi. Saka po yung pitasin. Yan. Lalaki ng bunga, oh. Meron pa rin po tayo mga maliliit. Maliliit na mga bunga. Palakihin. Ngayon mga katribya po ay panahon po ng eleksyon. Asahan na po ninyo, lalo pong magmamahal ang kalamansi dahil marami pong gagamit niyan. Mga panghanda, pangrekado, pagpapakain, sa pangangampanya. Mabilis maubos ang kalamansi. Kaya lalo po siyang nagmamahal.
Tapos, kokonti yung mga napipitas sa ibang lugar. Kaya maswerte na lang yung pong mga natira. Ito sa atin natira. At di natin pinapitas ng kamurahan, inabutan po ng mahal. Yan. Pati rin siyempre yung buyer, swerte rin dahil meron siyang ititinda. Kaya maganda rin kung minsan yung hindi ka kagad-agad magpapapitas dahil nasusunod po sa presyo. Nadadali natin po yung magandang halaga kapag di tayo kagad nagpapitas. Gaya niyan, marami tayong pitasin. Linis-linis muna tayo. Tingnan niyo po yung mga nalinisan natin. Ang ganda na siya. Ang lalabong. Ready. Ready na po muli ng ating alagaan. Kaya wala po siyang mga insekto eh. Kasi na-spray po natin kahapon. Pero pagkalipas po ng gamot natin na yan, tsaka po uli ngayon, sasalakay po yan. Ayan mga triba po yung kalamanda rin natin, no? Ayan, meron pong mga nakakalusot. Yan naman po yung ating pinuputol. Nako. Pagputol natin, para na rin tayo naligo. Dahil tumutulo yung tubig ng ulan. Ayan. Sinasagad na po natin yung putol kasi tutubo uli yan, mga katribya. Ito. Ingat lang po sa pag-aalis nito dahil tinik. Ilalagay naman po natin ito sa samparan para maiwas disgrasya. Yan. Nagpa-stop po ng pitas po sila nanay dahil maulan, delikado, baka po masira po yung bunga at hindi naman magdadagdag, eh baka malugi pa. Kaya mas maganda na yon. Pag gumanda na po yung panahon, tsaka maganda magpapitas ng kalamansi. Pero po ngayon, mahirap pag ganyan po masungit ang panahon. Mahirap po makipagsabayan.
Kaya pahinga muna, linis ng ating kalamansi.